Hello mga kapatid, welcome to my YouTube channel. Uh, for today my vlog ay i-vlog ko tong trabaho ko ngayon na gumagawa ako ng uh, misa table, small table para sa computer ng aking anak. Kasi yung uh, misa ng aking anak na lagayan ng computer niya ay maliit saka pangit pagka trabaho. Kaya ngayon ito yung i-vlog ko sa inyo, yung ginawa ko na ano na table. Ah, matagal-tagal na rin mga kapatid na hindi ako nakapag-vlog mula nung nandun pa ko sa labas. At saka kasi yung content ko kasi pinalitan ko. Yung original ko na content ito, yung related sa trabaho ko doon sa uh, ibang bansa. At ngayon, nung umuwi ako dito uh, sa Pinas, ayun, may maliit na trabaho. Uh, i-vlog ko rin sa inyo kung paano ko ginawa. Uh, ito mga kapatid ang ginagawa ko uh, maliit na lamisa. Ito ay may pintura na dahil ito yung ano, yung ano namin dati, yung sira ng tindahan namin at saka yung hindi na namin ginagamit. Yan, tinabi ng misis ko. At ngayon ginawa ko ng misa, maliit na misa ito mga kapatid. Ito nakita siguro ninyo na may ano na siya. Yun. Yan ang ginawa ko dito sa mga dugtungan. Yan. Kasi magaspang, malalim, may mga may kawang-kawang. Eh, nilagyan ko siya ng body filler. Yun. Ito mga kapatid. Ito. Ayan. Yan ang nilagay ko. At ito yung hardener. Tawag dito hardener. Ito yun siya. Para matakpan yung mga butas-butas, yung mga nilagyan ng pako. Ayan. Yan, lahat ng mga may butas-butas mga kapatid ay nilalagyan ko ng uh, body filler. Time out. Tawag niyan time out. Yung iba naman ay polytop. Yan. Hanggang dito sa loob din. Lahat ng mga dugtungan Yan, nilagay yan. Nilagyan ko yan. Tapos, eh kasi sa akin lang din, dapat dyan. Ito, nililiha ko na yan eh, para makinis siya. Pagkatapos niyan dapat masilya, ano yan siya, lagyan ng uh, primer, uh, epoxy primer. Ito kasi polytap to eh. Uh, ano to eh, epoxy primer. Kaso lang, wala akong epoxy primer. Ay, hindi ko lagyan ng ano to, kasi sarili ko lang to eh. Tapos, ang gagawin ko yan ngayon ay mamasilyahan ko siya ng ano, yung skim coat. No? Ang plywood, mamasilyahan ko ng skim coat. Kasi dati-dati ang ginawa namin, yung plywood ay ginawa namin yung talagang enamel na uh, wall, wall, uh, wall putty, ah, hindi wall putty, yung plywood pang, pangkahoy. Yun ang putty na pangkahoy ang ipapahid namin. Pero ngayon, subukan ko ang skim coat. Kasi sa ibang bansa, eh, mayroon din kaming powder doon. Puro naman bato ang ginano namin, hindi kami gumagawa ng sa mga plywood o kaya sa mga kahoy. Kasi puro bato doon eh. Ayun. Ito yung ito yung skim coat, isang kilo yan. Kinuha ko kasi maliit lang to. At saka haluan ko ng flat latex. At saka konting tubig. Ayun, i-mix ko yan. Saka imasilya ko dito. At yung table naman na uh, papalitan ko, yan oh. Uh, table ng ano, computer ng anak ko. Ang pangit. Bali dalawang piraso. Ayan, maliliit. Saka yan. Oh. Parang napulot lang sa basurahan ng table na yan eh. Kaya uh, gumagawa ako ng ano, isang table para iisahin lang sila. Yan. At dito ko sa labas gagawin. Pakita ko sa inyo mga kapatid kung paano ko mamasilahin yon sa skim coat. Ayan ang mga kapatid, yung skim coat na gimix ko ng pintura. Ito, flat latex, Boysen. At lagyan ko ng konting tubig. Ayun, malapot na mga kapatid. Ito yung i-apply ko yan dito. Yan dito. Bali dalawang patong yan dito, pampinis. Tapos Ipinturahan ko to mga kapatid, o kaya i-haspi ko, haspi. Latex pa rin ang gagawin ko, ang gagamitin ko. I-haspi dito pag finish. Pero masilyahan ko muna ito bago ko pagkabukas na ito sa hapon ay i-haspi ko to siya. Ngayon, panoorin nyo mga kapatid na magmamasilya na ako ngayon, mag-uumpisa na ako sa pagmasilya.
Ayan mga kapatid, oh. First coat na lang ito. Wala mang patong to. Mawala na yung ganyan, puro puti na yan. Tapos makinis niya. Tapos, sa kalihan. Kita niyo. Ayan. Hindi lang pala itong skin coat eh. May halo kasi itong pintura. Ayan. Saka dito sa loob yan, sa loob. Yung mga kapatid. Saka yung na-finish dito, hanggang pagpintura. Ipakita ko sa inyo. Hinihinga lang ako. <clears throat> Ayan mga kapatid, oh. Ayan, napurma na siya. Ayan, mga luma yan mga kapatid. Ang ginawa ko ay nilagyan ko ng time out ito. Polyester body filler. Yan. Para matakpan yung mga butas saka yung mga luma na. May mga luma-luma na dyan, mga luma dyan, mga luma-luma. Ayan. Ang laki ng tuklap dyan. Ayun. Ayun, wala na, pulit. Paano na yan? Poly <clears throat> body filler yung nilagay ko dyan. Yan, oh, matibay na yan, oh. Pati sa mga dugtungan sa ilalim. Ayan. Gamit pa rin mga kapatid kahit na luma. Gawaan lang ng paraan para ma uh, gamit pa kaysa itapon mo o bumili ka ng bago, mahal, mahal. Kung bili ka sa mga furniture, mahal. Kaya ang ginawa ko, ang nagasto ko lang, ito lang, ito. At saka ngayon, eh, paikot to. Ayan, oh. Ayan. Oh, dito sa gilid. Ayan, mga ano yan, tuklap yan. Uh, na ano na siya, medyo luma na. Ah, dito. O, sa likuran na yun. Oh. Ayan. Matigas na yung ano. Tapos, pagkatapos pilihan, lagyan ko na siya ng primer. Primeran ko yan mga kapatid. Ayan, paikot dito. Oh. Yan dito din sa kilid. Ayan. Hmm. Oh. Paikot yan. Kaya ang gagawin ko, pilihan ko muna to. Tapos, primeran ko at masilyahan ko ng skim coat powder. Ayan mga, ayan yung powder na binili ko. Dalawang kilo yan eh. Tag forty ang kilo, tag forty.
Ang kilo. At dito ko nila gimix kanina yung body filler. Dito ko mix. Kasi ito, yung hardener na to, yung ang nagpapatigas ito. Partner to eh. Pag hindi mo lagyan dito ng ganito, hindi siya titigas. Kaya ang kulay, yan, parang parang pula kulay niyan. Ayan, pagpatigas. At ngayon, lilihaan ko to. Kapatid, ayan ang misa. Ang table. Ayan, napinturahan ko na siya ng ano, dito sa ilalim, yung ano siya, apple green. Light green lang. Yan. Maganda din yung result kasi ang ginagamit ko ay semi-gloss. Tapos, nag-ano lang ako, bumili lang ako ng tingting color para sa pag-mix. Ayun ang mga, ayun o. Saka may tingting color doon sa plastic. Yung blue at saka yung Hansa yellow. At saka itong semi-gloss. Ayan. Ayan mga kapatid. Ito yung kulay sa taas. Yan. Ito. First coat pa lang yan. At saka dito sa baba, apple green. Apple green sa baba. Ayan o. Apple green. O Nile green. Yan. At dito sa baba naman ay ano siya, may pagka yellow. Yellow green. Ito. Medyo maano siya. Ayan ang result sa ano. Yung pumutok. Ayun. Nilagyan ko ng ano, body filler, yung time out. Dapat sana pag may time out, kasi mga ano yan eh, butas-butas, plywood na mga luma. Ay la, eh, ano sana, primeran ko sana ng epoxy primer. Kasi wala epoxy primer. Ayan, dire-diretso ko lang ginagawa. Ayan nangyayari, yung ganyan. Pero mawala din to pag uh, second coat ko na. Kasi first coat pa lang to eh. Ayun mga kapatid, ayan kulay na yan. Yan ang pang ano ko, pang second coat sa taas. Yan, mag-umpisa na ako mga kapatid.
Ayan. Liwanag na. Ay! Huwag kang magalalo dyan.
Yan mga kapatid, ayan, ang ilang ano sa loob. Apple green. Dito sa taas na green, yellow green. Yan. Kombinasyon niya mga kapatid. Pag bili ito, mahal na ito. Sa mga mall, sa mga ano. Yan, may butas yan kasi yan idaan yung mga wire. Yan. May dalawa yung butas. Ito yung computer na ilagay dyan. Ito. Kasi ang pangit ng pang-misa. Dati ito, hindi computer, kasama to. Pero may ano yan, may takip, may natanggal. Tapos sa pangit. Yan, parang galing sa basurahan. Ayun. Ito yung ano ito. Yan. So, maganda na. Kasi may pulis ng kintab. Kaso lang, may mga, ano siya, putok. Putok sa kilikili. Ang lalim. Just experience mga kapatid. Ito yung trabaho ko. Kasi sa tagal kong nasa labas, hindi na ako nag-experience trabaho dito. Hindi ko pa rin nakalimutan pero ang iba pa siguro puro bato. Ang gamit namin, walang mga ganito. Kaya ito, pag sa, sa pang sarili lang, ayos naman, maganda naman. Ayan. Medyo, ano siya. Okay na ito mga kapatid. Ayan. Papailan pa yan ng isang mano, yun. Para mawala yung, ano, yung time out yung body filler. Ayan. Ayan.
Dito lang ako sa loob ng bahay. Dito kasi mainit sa labas eh. Dito ako kanina sa labas. May parang umuulan. Kaya yun, yung malunggay namin. Oh. Okay mga kapatid. Hanggang dito na yung video ko. Sana may natutunan lang kayo sa uh, ginawa ko na paggawa ng misa. Yung pagmamasilya at saka skim coat yung gamit ko. Ay, walang na-experience ko sa skim coat. Kasi dati ano yun eh. Yung uh, tawag mo, powder pero hindi skim coat. Kalsumide. Ayun. Ayun yung skim coat na. Kasi doon sa labas, yung bansa, puro timba-timba yung gamit namin doon. May mga powder doon. Pang ano lang yun. Yung pang mix namin sa original na wall putty para medyo lapot. Yan. Kasi matigas lihain yung original putty na nasa timba-timba. Pag lihain medyo matag ma, ano, pag may meron ng powder, medyo madali lang. Okay mga kapatid, hanggang dito na lang. Sana mag-subscribe kayo sa YouTube channel. Bart X L T V. Bye-bye.